Ayan, so hello mga kapapa, so welcome back sa ating YouTube channel for today's vlog. So magbibigay ulit tayo ng Pantawid Gutom Packs ngayong araw dito sa bayan ng Los Baños. So maghahanap tayo ng pwede natin pagbigyan. Ngayon kasi medyo <clears throat> makulimlim, kaya wala masyadong tao pumunta dito. So medyo maaga pa naman kasi, alas 7 pa lang. Medyo napaaga tayo. Kaya kakape muna tayo. Ayan. Di ba? Ang ganda, no? Maganda sana kung ano. Maganda sana kung medyo sisikat yung araw <clears throat> para buhay na buhay yung ano, yung ambience ng lugar dito sa bayan ng Los Baños. Ayan. Okay tayo dito. Ayan. Ngayon pala ako nakapunta dito. Dito sa Riles sa bayan. Hahanap tayo ng pinapagbigyan. Ayan. Ayan. May matanda doon, oh. Siya yung target lock natin. Tignan natin. Parang kaunti lang bayan dito. Ayan ang baba. Ayan.
Hi, good morning po.
Oh.
Pantawid gutom lang po.
Salamat.
Kaunting grocery. Kamusta po?
Ito naman, si Cora.
Sino po ang kasama dyan? Asawa niyo po? May anak po kayo?
Apo lang.
Ah, pula. Tatlo lang po kayo dyan.
Bali, ano, kakahati namin, nagtatrabaho sa munisipyo.
Oo.
Kami mag-asawa di sa Labak.
Marami pa pong bayan dyan?
Papuntang Malinta.
Marami pa pong bayan dyan.
Dahil bahay.
Naghahanap ako ng pwedeng pagbigyan. Naghahanap ako ng pwedeng pagbigyan ng pantawid gutom. Ano pong pangalan niya?
Agustin.
Agustin.
Ayan, meron dito sa kabila. Ayan.
Yung mga binibigyan ko lang yung mga ano, mga kapuspalad.
Dito.
<laughs> Kakaunti lang kasi.
Salamat naman kami.
Kamusta po yung Pasko niyo?
Ito naman kami naghihintay nga ng konting biyaya na madarating sa amin.
Ano?
Wala naman kami inaasahan mag-asawa ko, mga senior na kami.
Oh, mga ano, benepisyo na lang po.
Naghihintay lang kami sa mga bigay sa amin ng aming kapwa.
Sige po, mauna na po ako. Merry Christmas po.
Okay, salamat.
Thank you po. Nabigyan natin si Tatay Agustin. So, sila lang dalawa yung magkasama dun sa bahay. Tapos may kasama sila ang apo. So, yun nga sabi niya, wala silang ibang inaasahan kundi bigay din ng mga ano, mga kakilalang tao nila or yung mga nagmamalasakit sa kanila. So mabuti na nadaanan natin dito si Tatay at naisipan natin pumunta dito sa riles ng tren. Yan. Barangay Malinta na pala to. Ngayon lang ako nakapasok dito ah. Ayan. Kaya yung <clears throat> mga viewers natin dyan na nakakaluwag-luwag, yan, pwede kayong tumulong. Kahit hindi nyo kakilalang tao, pwedeng pwede kayong tumulong. Basta yung mga nangangailangan.